Magandang araw, mga kaibigan, ano? At ako po'y narito sa aming lugar sa Barangay Santiago. At ito po'y ano, napakagandang lugar. Yan, tingnan niyo po sa likod ko. Yan na, kanina pa yan nagmamasdan. At ito na po yung Santiago White Beach Resort. Yan po, mga kaibigan. Yan, pagmasdan niyo po yung napakagandang lugar sa amin. Barangay Santiago. Yan po, yung nakaatras na sasakyan. Ay, yan na po, nagtu-tour po yan. Ayun po, mga kaibigan. At ito na po yung mga barangay tanod, tapi nagkalong pa yung apo niya. At ito po yung isang nating konsehal. Siguro kilalang kilala to nila ni Jojo doon sa Compostela. Ayan po, mga kaibigan. Ayan, ang pinaka number one, yung pinsan ko si Alfredo Bonhoc at saka yung kumpare ko si ano, kalimutan ko na. Ayan, pasensya na po si ano, basta Bano yan, si Paring Fred. Ayan po. At ito, dumating na po si, yun, nag-iisang kaibigan, ay, never style, pogi pa, oh, yung kanyang asawa. Napakagandang dilag. Iyan po. Yan, ayun. Shout out po. Ito na po, pagkatapos doon sa kaibigan ko, andito na po si Santiago. Ayan po, ang presidente sa amin yung asosasyon. Ako po ito tumiwalag na kasi, ayun, umalis kasi nahiya kasi napakagandang lalaki yon. Yan po, mga kaibigan, yan, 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 dumilat pa. Pero ang pinaka-surprise ko po dito, ano, yung pinaka the best kong kaibigan, ayan, abangan nyo lang, yan, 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 tabi, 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 yun, yun. Shout out yan. Pagkatapos dyan tayo nagbibideo na naman ulit. Ito, napakagandang lugar sa amin, mga kaibigan. Dito sa Barangay Santiago, andyan na po. Ayan, mga kaibigan, kung gusto nyo po magbibingo kasi malapit niya ang piyesta. Ayan. Bingo na yan. Bingo, bingo. Pag kayo tataya, ayan. Tingnan mo, nahihiya pa yung ano. Yan, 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 yan. Out sa'yo. Pagkatapos na tayo magbibideo doon sa operator ng bingo, tayo na may aatras dito. Ayan, napakaganda. Pati mga aso, walang brief. Ayan, mga kaibigan. Okay. Yun, napakagandang lugar sa amin dito sa pinagmamalaki ko talaga itong Barangay Santiago.
Yun po, yan, kalagi nagsisigaw sa akin, idol ko, idol sabi. Lalo na po itong si Eliong, yung barangay electrician. Yun, no, nagkapokpok na. Oh. Yan, lalo na pa nasa taas, oh, ay. Laso po yan, eh. <laughs> Spy pa. Lalo na po itong pinagkatiwalaan to si Lando, Lando, hi Lando. Ayan, masipag talaga yung lalaking yan. Okay po, salamat po sa panonood, mga kaibigan. Hanggang sa muli.